Tignan mo to. Ay, kanya ko. Eh, bakit? Tignan mo tong bato. May kilay at may ano. Akala mo nakahugis yung ano, kila, ano, yung mata. Tapos may bibig. Pero malapad yung ano, bato. Oo nga, kalapad yung bato.
Malasembo.
Yung kahaba. Oo nga eh. Tinignan nga namin. Nandun, tapos yung kalapit ng ganito kalapad yung bato. Nakatayo pa ganun. Bago aabot ko sa may cross. Nakaano siya eh. Tinuro ko yung kay ano, kay Apundino. Tignan mo itong ilan oh. Nung punta kami doon, nasunog na, nasusunog naman yung kabila.
Pag ganito, kitang-kita siya dito eh, no?
Nasusunog yung kabila, ano? Bisa. <laughs>
Yun yung sinasabi nila mga idol na Malasembo. Yung tulis na bundok. Possible, baka akyatin namin yan susunod na mga araw. Ngayon, kasama naman namin yung mga tutubong Aeta eh. May magaguide naman sa amin. No? Yan po yung Malasembo mga idol. Yan. So kita nyo naman, di ba? Zoom natin ah. Para makita nyo mga lods. Yan. Yan. Ganda, di ba? Parang nangaakit na puntahan siya. Yan mga lods. Yan yung kaganda. So good luck sa pupuntahan natin, di ba? Balik ako dun sa inuman mga idol ha. Kasi nagulat lang ako kagabi talaga mga lods ang nangyari kasi kagabi. Nung nagkukuwentuhan sila tungkol sa mga ghost story dito sa bundok. Nung ine-export ko na yung ano, yung mga video. Grabe, sira siya. Sira yung video. Doon ako nagulat eh. Wait lang mga lods ha. Lipat lang ako, sobrang init. <laughs>